Nakita mo ba kung sino yung bumili sa kanya kanina?
Oo. Si Rocky Castillo.
If he's not dead yet, he will be soon. <laughs> Inubos ko lahat ng mga bala ko sa kanya.
Anong ginagawa mo dito? Sino ka?
Hindi ako papayag sa ginawa nila kay Daddy. Uubusin ko sila. Papatayin ko sila. Silang lahat!
Dwayne, kalma ka lang. Pag ginawa mo tong binabalak mo, marami ang magdadamay. Kapag nangyari yun, hindi ako papayag.
Tapos na ang panahon ng mga Perez. Panahon na ng mga Castillo. Magandang gabi, mga kasama.
Don Silvio.
Ano akala niyo? Matagal na akong nakabaon sa lupa.
Natagpuan na siya. Sa tinutuluyan niya sa Maynila. Wala na Kuya Jasper mo.
Anong nangyari?
Alipeta, napadaan po kayo.
Nawawala po si Pelo.
Eh, saan niyo ba huling nakita?
Sa pasugalan po ng mga Perez.
Triple ang magiging balik niyan. Pook Paraiso is the best point of entry. Kayang-kaya nating paratingin ang mga produkto natin sa buong bansa.
Aling Peta, sigurado po ba kayo dyan sa mga sinasabi niyo?
Kilala mo ang mga Perez. Pati yung anak ni Don Pedro. Pakikisawsaw na rin daw sa lahat ng mga gawain nilang iligal. Kaya hindi ako magugulat kung may kinalaman sila sa pagkawala ni Pelo.
Ano to?
Boss Dustin! Boss Dustin! May nakapagtimbre sa akin. Galit na galit sa tusok-tusok gang si Boss Rocky.
Ginawa natin lahat ng inutos niya.
Pinahiya daw natin ang pamilya Castillo.
Bakit?
Kasi di daw natin nadali si Boss Dwayne at si Totoy Bato. Dinig ko, pinapatodas daw tayo. Anong gagawin natin, boss? Boss!
Sir Dwayne, si Dustin to. Pasensya ka na sa lahat ng naging atraso ko sa inyo. Pero handa na kami pumanig sa inyo.
Isa puso, isa puso, ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat, handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag, humanda ang pumalag. Bakit di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na daladala yung mga salot. Pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kukawan sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panapalaraw. Sumigaw, wag kang lupa ay gumalaw. Mga mapupsya o magiging naso. Kapag kanilang baluti, baluti ng palaso. Wala bang pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit na mabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon. Sila yung napuhutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung naghidayat na muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang kapalakad, ako yung nakatira. Panaltul, partitang bimbo, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan natin tinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Kung hindi na sa ito nagawa sa papel. Ulutong manay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Na hindi mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago mabuot na pala yung mga salo. Umanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Tatagong, tatagong, tatagong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At
Oh. <laughs> Alalay lang sa pagpunas, baka matanggal yung dugo.
Pasensya na kayo, Chong Father.
Saan lumilipad yung isip mo ah? May problema ba?
Narinig ko kasi yung sinabi ni Aling Peta kagabi. Na may kinalaman daw si Dwayne sa mga illegal na ginagawa ng pamilya nila. Ito pa, Chong Father. May kinalaman daw si Dwayne sa pagkawala ni Mang Pelo.
Chong Father, alam kong hindi magagawa yun ng kaibigan ko. Kilala ko yung kaibigan ko. Chong Father, mabait siya sa atin. Hindi naman niya magagawa yun, di ba?
Tama ka. Mabait si Dwayne. Mabuti siyang kaibigan sa'yo. Pero alam mo, Totoy, ang pinakamabuting tao kayang gumawa ng masama. Kayang magkamali. Hindi natin alam kung anong kaya ni Dwayne. Lalo na ngayon, may nangyari sa tatay niya.
Dwayne, regalo ko.
Nasaan si Don Silvio? Hindi ko po alam. Wala po akong alam. Hindi mo alam? Sinungaling ka. Hindi po. Balita ko, nagse-celebrate ngayon yung mga Castillo. Ano tingin ninyo? Kaya niyo pagharian tong Pook Paraiso? Ha? Hindi po. Sagutin mo ako! Hindi po. Ha? Hindi po. Maawa po kayo sa akin. Mga sinungaling ka eh, no?
Chong Father, ayoko naman paniwalaan na ganong klaseng tao yung kaibigan ko. Pero Chong Father, kung hindi na tama yung ginagawa ni Dwayne, hindi ako magbubulag-bulagan.
Para tayong nasa gitna ng mata ng isang malaking bagyo, no? Malaking epekto ang magiging alitan ng dalawang pamilya dito sa ating bayan. Kapag sumiklab yung gera ng dalawang pamilya ng mga Perez, ng mga Castillo, tayong mga taga rito, tayo ang unang tatamaan.
Di ba bata ka ng mga Castillo?
Hindi po.
Hindi. Sinungaling ka talaga eh, no? Ha? Pusher ka, di ba?
Hindi po ako pusher.
Hindi ka pusher? Sigurado ka? Sinungaling tong hayop na to? Hindi ka bata ng mga Castillo. Bibigyan kita ng chance. Bata ka, hindi! Di ba pusher ka?
Hindi po. Hindi po ako pusher.
Sinungaling!
Uulit ka ba? Ano? Tutulak ka ba?
Tama na po.
Hindi na?
Toy, Toy, Toy! Si Father! Nasa loob. Father! Father, Father!
Oh, bakit?
May binubugbog sa beer house. Sabi po nila drug pusher daw po.
Sino nang bubugbog?
Si Dwayne. Dwayne Perez po.
Boss!
Tama na po! Tama na po! Tama na po!
Dwayne! Tama na!
The local hero, Totoy Bato.
Huwag kang mangdadamay ng mga inosenteng tao, Dwayne. Huwag mong sasaktan ng mga taga-Pook Paraiso. Sinabi ko naman sa'yo kung ano ang mangyayari kapag ginawa mo yun, di ba? Na ako ang makakaharap mo.